O ano, nasan ka na?
Oh shit, babe. Sorry, nalimutan ko.
Nakalimutan? Alam mo, kanina pa ako dito. Kanina pa ako naghihintay, ha?
Mag-tricycle ka na lang, babe.
Tricycle, wala nga dumadaang sasakyan dito. Nasan ka na?
Eh, ang mahal kasi ng gas eh.
Aba, at mas mahal mo pa yung gas na yan kaysa sa akin?
Hindi naman, pero...
Grabe pre, ang tinik mo naman sa mga babae.
Siyempre pre, dapat imatinik ka sa babae. Kasi panglima ko na to, pre.
Ano, pang ilan mo na ba yan? Grabe ka naman!
Well, ako naman ang pinakamaganda.
O, di ba?
Wala naman ako masasabi dyan. Kita naman. Ang grabe ka.
Siyempre, dapat ginagamit ang itsura, pre. Para makahakot tayo ng mga chicks dyan.
Eh, paano naman yung jowa mo?
Pre, hindi ko na nararamdaman ang pagmamahal nun. Iwan ko na nga dapat eh.
Eh, ano naman nakukuha mo sa kanya?
Maganda. Tapos, lagi ko pang kasama.
Thanks.
Hindi ko nakakasama sa gantong okasyon yung aking jowa kasi lagi nagagalit, pre.
Well, ay nako, babe.
Kaya naman pala.
Oh, hello, babe. Sorry, babe. Nalimutan ko.
Sorry, kanina pa ako naghihintay dito. Nasaan ka na?
Mag-tricycle ka na lang, babe.
Wala nga dumadaang sasakyan dito.
Eh, babe, ano, mas mahal kasi yung gas ngayon eh.
Mahal, mas mahal mo pa yung gas kaysa sa akin?
Oh, pero... Pinatay, pre. Tuloy ang inuman.
Cheers!
Cheers!
Kaya natin yan mga babae yan.
Thanks.
Visit naman to. Saan to? Ayan. Ano to? Ayan.
Uy, Angel, ano ginagawa mo dito?
Oh. Ito, naglalakad.
Ba't ka naglalakad?
Hindi kasi ako sinundo eh. Kakainis.
Saan yung boyfriend mo? Wala ba ngayon?
Ayun, namahalan sa gas, hindi ako sinundo.
Namahalan sa gas sa pagsundo sa'yo. Mas nanghinayang pa siya sa gas kaysa sa kapakanan mo.
Ewan ko ba doon?
Alam mo ba, delikado sa lugar na to, Irene. Ang dami nagiinuman dito.
Ayun na nga eh. Alam mo ba, sabi niya magsakay na lang daw ako. Ba yan? Ang kwenta.
Sasakay ka. Alam mo, wala masyadong nadaan dito sa sakyan eh. Alam mo, gusto mo, mas maganda. Sumabay ka na lang sa akin, gusto mo?
Ah, hindi na. Nakakahiya, wag na.
Irene, sumabay ka na sa akin. Okay lang, huwag ka nang mahiya. Ikaw pa. Parang di naman kita kilala eh.
Sige na, sige.
Ano, sabay ka na sa akin?
Sige.
Okay lang sa'yo? Tara.
Sure ka na ba? Dito ka na?
Oo, okay lang. Dito na naman ako.
Ayaw mong ihatid na kita sa inyo?
Okay lang. Sige, okay lang.
Seryoso?
Oo.
Hmm. Ano?
Paano, sige, dito na lang ha. Salamat, thank you.
Sure, sige.
Ingat ha.
Okay.
Thank you.
Bye.
B, tara na kasi.
Hindi pa tayo pwedeng umalis. Kasi nandiyan pa yung mga tropa ko.
Eh, okay lang yan. Let's go na.
Mag-inuman muna tayo.
Ah, ang boring na dito.
Mamaya na.
Let's go.
Masyado kang ano.
Please. Let's go. Sige.
Mamaya, pagbibigyan kita mamaya. Kasi nakakahiya sa ano, mga tropa ko.
Ah, sige na. Ah, let's go na.
Nagiinuman pa. Mamaya, pagbibigyan kita sa mga gusto mo.
Okay. Sabi mo yan ah.
Oo, pagbibigyan kita.
Okay, sige.
Uy! Ano? Ano nangyari sa'yo? Uy! Ano Angel? Bakit?
Okay na, nahuli ko sila.
Ha? Okay ka lang? Oh, I have an idea. Let's go.
Ang kulit mo kasi.
Hindi ka titigil. Last na yun.
Ano ba? Ang kulit mo. Ang kulit. Isa.
Ano? No?
Ano?
Parang may nakatok na.
Sige, tingnan ko. Wait.
Wait lang.
Wait lang. Ano ba to? Pang-abala naman. Oh, dyan ang ginagawa mo dito.
Angel, ba't di ka nagre-reply sa akin? Hindi mo sinasagot lahat ng tawag ko.
Asa ka pang re-replyan kita?
At saka, sino yung gagong yun?
Ayusin yung bibig mo, ha?
Paliwanag mo nga sa akin kung sino yan.
Alam mo, umalis ka na lang.
So ngayon, nanlalalaki ka na.
Wow! Ang kapal naman ng mukha mong sabihin sa akin yan.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Ano anong nangyari sa'yo? Tanungin mo yung sarili mo.
O ano yun?
Alam,
Ano na naman nagawa mong mali sa'yo?
grabe ka. Kitang-kita kita, no? Hindi mo ako nasundo? Ha? Kasi ano, may kalampungan ka?
So, kaya pala sumasakay ka na dyan sa lalaking yan.
Eh ano naman sa'yo? Sinong unang nagloko? Di ba ikaw? Umalis ka na at ayokong ayoko nang makikita yung pagmumukha mo. Akin na yung susi.
Sorry na.
Akin na!
Tawarin mo na ako.
Maglakad ka pa uwi. Go.